We're live.
Masarap yung risotto.
Mm. Kasama natin si Spoke, si
May kal may ka ano
May, may gata?
Makabayan.
may ano.
Okay. Si Palangga. O, yan ang mga palangga natin. At ito, at ito yung ating food.
Napakadami naman ng rice nila. Nakakatakot.
So, ito yung in-order namin, seafood.
Yun ang dapat.
O, di ba? Ang laki, o. Nakita niyo yung kamay ko. O, one, two, o, di ba?
Mm.
Bongga. So, ito yung calamari nila.
Okay lang.
Masarap.
Alright. So, what is that, palangga?
Hindi siya maanghang.
Risotto?
Risotto.
Kumain ng ganito.
Okay. So, sang sangria? Ayan. So, magmumukbang tayo today. Oh my God. O, ano to? Teka, bakit malabo yung camera ko?
Mm.
Sandali po, nasa tayo alindog ko. Mm, okay, malabo. Ano to?
Akala ko may bread din dito.
Oo nga, akala ko may bread. Palangga, kunin mo nga yung ano mo. You know, yung glass, ay yung Coke or something. O yung drinks mo, yung drinks mo.
Alam mo itong bakit?
Kunin mo lang yung wine, yung wine na lang palangga. Yan. Thank you very much.
Um, will you have bread with it? No.
Yeah, the bread's coming.
Where's bread? Okay. So, ang order ko ay sang- sangria. Gusto kong pasalamatan ang ating mga guests for today. O, di ba?
No. Ang ating mga uubos ng ganitong karaming mga pagkain.
<laughs> Oo, o, di ba? So, dito lang yan sa Rotterdam.
Ano ba ito? Rotterdam, yes.
Rotterdam. So, first time ko makita ng ganito kadaming ano, ah. Hindi mo, bubuhatin ko uli, ah. O, ganito siya kalaki. Ang aming order, good for six people.
Yeah.
Mm, umpisahan na natin ang laban.
Masarap yung rice, ha? Yung risotto.
Ay, yung rice.
Masarap. Napakasarap. Oh, dyan kayo.
So, ba't di ka pa kumakain palangga?
Tatlo kayo dyan.
Can I have some?
Tatlo kami dito. No? <laughs>
I'll try it. So, ito po yung risotto.
No, the bread.
Ano kaya kainin itong tuna siya?
Mm. I think kakamayin natin yan.
No, may pang ano.
So, this is risotto.
May panundot.
Nasa Spanish seafood kami area.
Mediterranean.
Mediterranean pala. Oh. Mediterranean Spanish chuba chuchu.
Napakasarap ng risotto actually.
Mm. Grabe, bilog na bilog na si palangga ninyo tsaka si Spokes.
Ang sarap ng risotto.
Kasi kahit saan, saan saan na lang kami nihila ng ating mga palangga. Mm. So, ito ang una natin kakainin. Ano to? Ano ito?
Kamay talaga to, kamay.
Kakamay na natin to. Wala nang arte-arte. Ito yung shrimp. Tikman natin kung anong lasa ng shrimp nila dito sa Rotterdam. Mm.
Shrimp.
So, grilled yung shrimp, no?
Shrimp.
Oo.
Hindi shrimp ba ito kasi ni Chloe.
Ano?
Ibang tawag dito.
Gambas, ano?
Ni Chloe.
Anong tawag dyan sa atin?
Prawn.
Ako, hindi, ito shrimp.
Prawn ba yan? Hindi. Crayfish. It's crayfish.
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 Mm.
Tama, crayfish, crayfish.
Crayfish.
Ito eh.
This one is shrimp yung kinakain ko.
Ibang tawag sa Pilipinas, nakalimutan kong pangalan ng Tagalog yan.
Ulang.
Gusto ko ng
Ulang, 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 ulang.
Mm. That's ulang.
Mm.
How are you
Uy,
Ito pa rin.
mga palangga?
umabot ka, oh, Elena.
Mm.
Abot ka.
Yung event natin ha, ipa-finalize pa natin.
Ano gusto mo?
Yan.
Ayan, totoong shrimp.
Ay, walang
Mm.
Ay, walang laman.
<laughs> Yan. Yan.
Oh my God, it's so...
Ooh, ang laki, oh.
Oo nga.
Ang sarap mabuhay.
Mabuhay ka, Maharlika, hanggang gusto mo.
Mm, thank you palangga, you're the best.
Nakakamiss si Anton, ha?
Mm.
Kaya sa, ang the dentist medyo
Wala siyang sawsawan.
Iuuwi ko na si Kim sa L A.
Yan, lemon.
Ito lang.
Kasi ang gaganda ng mga pictures namin.
Who wants lemon? We have lemon here.
Mm.
Oo, okay lang para ma ma
So, meron tayong tahong.
Palangga.
malaman ang lasa.
I'm okay palangga. Mm, so, ang sarap.
Fresh, ano?
Mm-hmm. Really fresh.
Mm.
Ano naman to?
Ah,
What is this? Ah, okay.
Mm.
Wala pa siyang clip, ano, yung pang ganun?
yung pang-crack,
Pang crack, crack, cracker.
wala sila.
Ano to? Pang, pang tsuba, pang ganun, di ba?
Pangkuha lang ng
Oo. Ah, hindi. Crack na siya.
crack na siya, oo.
Hihilain mo na lang. Mm-hmm. Pero mamaya na yan. Masarap ang tahong. Kumusta na mga palanggingging? Enjoy, sabi niya. Kalok, kalok. O yeah, June fourth. Nalaglag palangga. June fourteen, ang ating event.
Yaman yan.
Ipa-finalize pa natin, no, spokes? Kumukuha pa kami ng permit and everything.
<clears throat> Sumasakit lang yung ngipin ko, nakakainis talaga itong ngipin ko, hindi ako makakain.
Ay, may gamot ka?
May dala ka bang
Meron, may dala akong Tylenol yan.
Mm-hmm. So lahat welcome kayo. Yung may mga talent, magpa-register na. Kasi nga ilalagay namin kayo sa programa. Oh wow, tignan mo.
May laman ba 'to?
May laman yan. Kaya kami ganito. Kumusta kayo palangga? Oy, si Ray. Ray Can Ray Cancena. Mm-hmm.
Natatakot na talaga si Madam.
How was it?
Hmm?
Masarap, no?
Mm.
Ano ito?
Ano 'to, ulo lang.
Para sauce niya.
Bakit kayo wala kayong ano, wala kayong bread?
Asan ang bread nyo?
Oh.
Ay, oo nga.
Eh, actually, unlimited to.
Ah, bakit kayo lang ang pinagpala?
Pwede kang kuhan.
Mm. Sabihin mo nga.
Oo.
Oh, I like this one.
Sarap kasi ng bread.
Mm. Saan ito isasawsaw?
Sarap.
Sa ko naman, sa spawn, spawn baguette, unlimited.
Mm.
Isawsaw mo diyan sa sauce niyan.
Saan?
Napakasarap nitong, ito ang
No.
Dito? Ah, dito?
pinakamasarap na risotto na natikman ko.
Ah, isasawsaw daw natin dito sa sauce ng mga ano, mga seafood.
Masarap nga.
Mm-hmm.
Banata nito. Oh, Elena, bibigyan na kita isa, oh.
Mm.
Mm.
Yummy, oo nga palangga eh. Ready na ba kayo sa ating um, Independence Day? Araw ng Kalayaan, at sana mapalaya na natin ang P R R D sa lalong madaling panahon. Kaya naman, sabi ko nga, non-stop dapat yung ating support. Ay, kala ko nasa bahay ako, ang ingay ko.
Hmm.
<laughs> Sorry palangga, nasa public pala ako, nasa restaurant ako. So dapat non-stop yung support natin kay P R R D. Ulitin ko, ito ay para kay P R R D, kaya dapat magbuklod-buklod tayo. Huwag tayong tumulad sa Uniteam. <laughs> Di ba?
<chuckles>
Huwag tayong tumulad sa Uniteam na budol-budol. Alright. Pero talagang may papaimbestigahan tayo, ha?
Mm.
Spokes, meron pala tayo, pinasok pala tayo ng mga alagad ni Joma Sison.
<chuckles> Mm.
Alam niyo ba yon? May pinaimbestigahan na kami ngayon. Dahil napasok tayo ng alagad ni Joma Sison. Totoo yun, ha? Hindi ako nagbibiro, meron tayong intel. Nakarating sa atin. Sino kaya ito ang nakapasok sa event natin na alagad ni Joma Sison na naglalaro, na nagpapanggap na Duterte? Pero kung, kung balahurain ang Pangulong Duterte ay grabe. Hindi magsisinungaling ang ebidensya.
Ano daw to?
Kailangan lang natin i-verify. Mm. Kaya talaga nakaka-, nakakaloka yung mga ano, no? Yung mga eksena kasi hindi mo alam kung sino yung kakampi natin sa loob eh. Kaya Spokes, mag-ingat ka na.
Siyempre nasa Netherlands tayo 'no?
Oo, wag kang kain ng kain ng ano daw, sabi ng nagko-comment.
Kung saan Mm.
Spokes, wag ka daw kain ng kain, baka may tanim.
Hmm, may lason, ha?
May lason.
Mm.
Baka lasunin tayo ng mga bangag ng mga N P A. Mm. Ba't ang sarap kumain? Sana pag kumakain tayo, hindi tayo tumataba, ano?
Ang sarap niya.
<laughs>
Kukuha pa tayo ng bread, ang sarap ng sinasawsaw.
I know. Sawsaw nyo. Ayan sila, sawsaw natin, no? Ito mo, sawsaw.
Naku si Nor Norly, ikaw Norly meron ka ba?
Sawsaw. Mm. Ang sarap nga ng bread kahit walang kanin, ano?
Kahit walang kanin.
Paano nyo biniyak yung ano? Yung, ito, ah, oo nga pala, sabi ko nga.
Biyak na siya.
Mukbang tayo today.
Nung bata ako, parang kinakagat lang namin 'to eh. Di ba kinakagat lang natin 'to sa atin?
Hmm nga. Kayang-kaya natin kagatin.
Kayang-kaya ng ngipin natin 'to kagatin, pero mas syonda na tayo, baka matanggal ang mga ngipin. Baka maubos ang mga ngipin natin. <laughs> Mm.
Masarap din itong risotto mo.
Risotto.
Sarap nga.
Ay nako, sobrang saya. Oh, wala bang mag-invite sa amin ng karaoke mamaya? <laughs> Oy, may taga Rotterdam ba dito?
<laughs>
Willing kami mag-karaoke mamaya. Nine pa lang naman eh, pwede pa no?
<laughs>
Ay! Sila Charlene, taga dito.
Mm.
Ay, alam mo naman yun na nagtatrabaho yung ano,
Oh, wala bang mag-invite sa amin dyan?
Yung asawa.
truck driver yun, eh, kaya matulog.
Palangga, wala bang mag-invite sa amin karaoke? Karaoke tayo.
Tanungin ko kung paano. Ay, kailangan matulog ko.
Mm.
Mm.
Mm, wala pa kami ano, agenda, wala kaming itinerary ngayon eh. O kaya mag-disco na, mag-ano na lang tayo, mag-bar.
<chuckles> Mm.
Sayaw-sayaw naman para maiba naman. I'm serious, ikaw, game ka?
Eh, kailangan ko raw kausapin yung aking sila Vine, eh.
Ah, pumunta. Hindi, uwi muna tayo, tapos punta tayo.
Mag-aantay, oo, mm.
Ano ba sila sa bahay?
Mm.
Ah, sige.
Yung may sakit?
Mm.
Oo, magpa, hindi kami magkakaraoke ngayon, magdi-disco kami.
Kasi nililinis yung ano, nililinis yung bahay ni Jazz.
Mm.
Ba't darating na?
Hindi ko nga alam, eh.
So, magdi magdi-disco kami ng bonggang-bongga.
Ah, hindi na rin nila nilu nilinis na.
Mhm.
Nilinis sa isang araw eh.
Paano yun sa nila?
Ewan ko, maraming beses hindi nilinis, I suppose.
Mm.
Naglaba nung isang araw.
Oo.
Mm, live kayo ah. Live na live.
Ibang linis.
So for one here.
What is that? Oh, bread.
And
Mm.
Because the sauce is fantastic with the bread.
Yes, it's so good.
Oh, the bed.
Mm, look at the bread.
Yan, oh. Okay naman ang lalagyan.
Sarap.
Sana all bigat.
Ay, no, kaya nga papakita natin. Ang sosyal naman, isda. Ah, crystal.
Oh.
Real crystal palangga. O, yan, no?
Mm.
Mm. Here you go, darling. Okay.
Sa akin naman tayo.
Ang saya. Ano daw?
Sarap.
Ano, may magyayaya ba sa amin? Spokes Midnight, sabi ni Midnight Solitaire.
<chuckles>
Ay. Ay daw, wala bang magyayaya sa amin karaoke? Game na game pa naman kami.
Mm.
Or else, sasayaw na lang kami kung ayaw nyo.
Yung iba basag na basag na.
Alright? O, sige, yun na lang muna.
Yung iba hindi pa talaga masayang.
Mag-enjoy muna ako sa aking food. I'll talk to you again later. Mwah! Mm.
Akala ko may sakit sila.